Tingnan natin. Kayo una titingin ka GIRLMAAS. Kayo una tingin ka GIRLMAAS.
So ayan ka GIRLMAAS, no, magandang gabi po. Time check natin ngayon is 9 PM po ng gabi. Bukas ng alas 5 po, 5 PM ay maaga akong magising kasi po ay mag-PT ako ni Ate Michelle. Mag-pregnancy test kumbaga ba, ka GIRLMAAS, para po ay malalaman ko po kung totoo bang buntis si Ate Michelle. Maaga po ako gigising bukas at saka magluto ako ng agahan para sa school ng baby ko, si Little Boy Maas, para makapasok siya. Kasi start ng klase nila is 7:30 AM ng morning po. Bukas, yun na yun, 5 PM, 5 AM, aga ako gigising. Gisingin ko po si Ate Michelle doon sa kanilang bahay. Magkatok ako doon para mag-ihi si Ate Michelle. Bibidyohin ko po ka GIRLMAAS pag hindi ako malubat kasi yung cellphone ko is 10% na po. Ayan lang po. Update natin bukas ng 5 AM kung totoo bang buntis ba talaga si Ate Michelle kasi sabi niya sa akin ay yung baby daw niya sa tiyan. Yung tiyan daw niya ay nag-ano ba, para daw naglalaro. Sinisipa daw siya kung totoo ba talaga. So ayan ka GIRLMAAS, no? Good night po. Sweet dreams. Bye-bye.
Hi ka GIRLMAAS! Good afternoon. Hapon kasi ngayon. Ngayon ay tulad ng sinasabi ko sa inyo. Tulad ng sinabi ko sa inyo ka GIRLMAAS, yung mag-PT ako kay Ate Michelle. Kasi nagbigay siya sa akin ng ihi, ka GIRLMAAS. Kahapon sana mag-PT ako kaso ay tapos na daw siya naihi. Tapos ngayon, pagising ko, natutulog kasi ako, pagising ko ay sinabihan niya ako na, te, naihi na ako, andun po ang ihi sa likod, andun po sa bangko, chair ba, andun po sa upuan yung ihi. Kaya ngayon ka GIRLMAAS, i-try natin kung buntis ba talaga si Ate Michelle. Pwede naman siguro ka GIRLMAAS mag-PT na afternoon, di ba? Sa iba kasi, mag-PT sila ay morning, mga 4 AM, mga kadlawon ba? Para malaman talaga nila. Ngayon, malaman natin kung buntis ba si Ate Michelle, ka GIRLMAAS. Pinakain ko po si Ate Michelle ng durian doon sa labas. Yan po yung durian, oh. Ayan, oh. Ayan. Yan po yung durian. Nag-ano ako ba? Panit ba ka GIRLMAAS?
Halika na ka GIRLMAAS, tingnan na natin. Ito yung PD na binili ko ni Ate Michelle. Ayan. Ayan, dalawa po ang binili ko para ay makikita talaga natin ang laman. Ito. Ayan. Partners ECG cassette. Try natin si Ate Michelle nito ka GIRLMAAS. Kung buntis ba talaga siya or hindi. Kung buntis siya siguro ay happy ako ka GIRLMAAS kasi ay may baby na siya. Pero ang ating problema ay paano na po yung pagsasama nila Janelle. Kasi si Janelle ay kusang aalis, hindi magpapaalam kay Ate Michelle. Excited ako ka GIRLMAAS na parang may halo na sad. Paano naman ka GIRLMAAS kung buntis si Ate Michelle? Paano na yung baby niya? Sino mag-aalaga? Wala pa namang kamay si Ate Michelle. At saka si Janelle. Yun na nga. Excited ako GIRLMAAS malaman. Ayan ka GIRLMAAS, no. Kunin po natin yung ihi ni Ate Michelle. Kukuha tayo doon ng maliit na ihi. Ayan ka GIRLMAAS, ito na po. Yung ihi ni Ate Michelle, grabe, sobrang ansot. Ayan ito. Pag dalawa ito, positive. Pag isa lang, ibig sabihin ay hindi po buntis si Ate Michelle. Ayan.
Ayan ka girl maas. Kita ko sa inyo ha. Ayan. Ayan ka girl maas, nagpiti na po ako. Ayan. Hindi ko po na, ano ba, na-play ang video sa pagpatak. Ayan girl maas, nagpiti na po ako. Tingnan natin ka girl maas kung dalawa ba. Ayan yung isa oh. Bukas ko na to ipiti sa kanya yung ano ba, morning. Ayan, nagpiti na po ako. Ayan oh, tapos na. Excited na ako girl maas. Ayan, excited na ako. Ayan, nagpiti na ako. Ayan. Ayan oh, nakuhaan na. 15 minutes ata ito ka girl maas. Basahin ko muna. Wala na, ay, 3 minutes lang pala. Ayan oh. Ayan, basahin nyo ka girl maas. Parte nga na po yung kamera eh. Basta 3 minutes lang po. 3 minutes ang tagal niya bago mo tingnan. Ay, excited na ako ka girl maas tingnan kung buntis ba siya hindi. Wait, wait lang ka girl maas ha. Parang ako naman ito ka girl maas, excited. Yan ay, ka girl maas, tingnan niyo. Tingnan niyo ka girl maas, hindi pa ako nakakita. Kayo muna ang unang tumingin. Kayo muna una titingin ka girl maas. 3 minutes. Dang, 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 dang. Kawawa talaga si Ate Michelle kung totoo man talaga na buntis siya ba. Kasi sabi niya sa akin, naglalaro daw yung nagsipa daw yung baby niya sa tiyan. Totoo kaya? Dito natin malaman sa pregnancy test. Pag dalawa, ay buntis si Ate Michelle. Pag isa, hindi po buntis si Ate Michelle. Siguro nalalaman niya ka girl maas kasi hindi na siya nadatnan ba. Hindi na siya nag-period. Yan, tingnan natin. Kayo una titingin ka girl maas. Kayo una tingin ka girl maas. Girl maas. Dalawa.
Buntis eh. <laughs> Ka-girl Maas, buntis si Ate Michelle. Ayan o. Tingnan ninyo. Oh my gosh. May baby na si Ate Michelle, ka-girl Maas. Parang excited para namang baby ko to. <laughs> Parang baby ko ka-girl Maas kasi <laughs> ayan o. Alam niyo ka-girl Maas kasi <laughs> naiyak ako eh kasi matagal na tong <laughs> pangarap namin ni Boy Maas na magka-baby. Excited lang ako, happy na ako dito ka Girl Maas na nakita ko na dalawa. So it means, ibig sabihin nito is buntis po ang isang babae. Ayan oh. Tingnan nyo. Wala, grabe. Mga kamaas. Ano kaya gagawin ko ni Ate Michelle, no? Kapag ano, girl Maas, oh. Sad. Sad lang po ako kasi naawa ako sa kalagayan ni Ate Michelle. Naawa ako kasi iwan-iwan siya ni Janelle eh. Tapos minsan hindi makakain si Ate Michelle. Alam ko ka girl Maas, pagdating ng araw, pagdating ng panahon na magdako-dako ang tiyan ni Ate Michelle, hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Yan oh, tingnan niyo. Dalawa. Red na red po siya. Siguro ka girl Maas, andito man si Ate Michelle, alagaan po namin ng mabuti, lalo na po yung baby niya. Kasi yung ano ka girl Maas, naalala ko nung isang 3 weeks na po ang nilabay ba. Sabi niya, "Ate, may haplas ka, may Efficascent ka." Bakit? Bakit eh? Sakit ng tiyan ko. Pabalik-balik siya sa akin kasi hinahanap ko po yung ano ba, hinahanap ko po yung Efficascent. Hindi ko talaga nakita kaya binilhan ni Boy Maas. Yan oh. Girl Maas. Sana ay si Janelle ay hindi na niya iiwan si Ate Michelle. Kasi Kawawa yung baby niya. Kawawa yung baby niya ka girl maas kasi siguro iniisip ng baby niya, "Mama, gutom na po ako. Gusto ko nang kumain." Kaso si Ate Michelle ay hindi makakain ng maayos. Hindi si Ate Michelle makakain ng maayos. Yung gusto niya, hindi niya mabibili. Kasi wala siyang pera. May pera naman po siya pero ayaw niyang ibili ng pagkain na gusto niya. Si Janelle, pag malaman niya ito, baliwala lang po sa kanya. Grabe ka girl maas. Ate Michelle! Ate Michelle! Ama si Ate Michelle?
Ate Michelle!
Ah, si Madeline. Madeline!
Lakaw. Mapalit.
Ay, umalis pala sila. Ayan. Ate Michelle! Asan din si Ate Michelle?
Lakaw.
Ka-girl maas, sana po ay ang gusto ko lang malaman na sana mag-advise kayo kung ano ang gagawin namin. Please mag-advise kayo kung ano ang dapat kong gawin kay Ate Michelle. Hindi ko alam, ka-girl maas, kasi hindi niya alam kung wala na. Ka-girl maas, hindi ko alam kung ilan na ang buwan, ilan na kabuan ang iyang tiyan ba. Hindi ko alam. Siguro 2 months na yun or 3 months yung tiyan na. Kasi ay gumagalaw na po, sabi niya sa akin. Siguro bukas ay magpunta ako ng health center para i-prenatal si Ate Michelle, ka-girl maas. Para maano siya, maano ang kanyang baby ba. Para maalagaan. Ate Michelle! Alira! Puntahan natin si Ate Michelle dito. Alira, te! Sakara dire! Dito ra ka, dito ra ka pagdo. Dito ra ka. Dala ng ihi na Ate Michelle dito ka, yabo dito sa kuan lubi. Dali sa ibutan ng ihi dito ka sa lubi. Papuntahan natin si Ate Michelle.
Dili. Dire ka. Upo ka doon.
Naa? Takuha ba na?
Upo ka dito. Ate Michelle.
Hmm?
Buntis ka.
Naa?
Mm. Buntis ka, may baby ka na.
<laughs> Si ate.
May baby ka na, oh. Ano na yan?
Naa jud ay kay manumbag man.
Hmm? Nya, unsaon man na si Janelle, wala man. Ate Michelle, huwag kang alis dito sa bahay ninyo, ha? Yan, oh, dalawa. Pag dalawa, pag duha is buntis. Pag isa lang, pag isa lang, dili ka buntis.
Tama jud ka.
Ano yung baby mo?
Kaluoy man jud ay imong mama.
Dilen!
Ina naa jud ina.
Madelen! Alera! Ayan ka, girl maas.
Nalagi kay Dali isa daw.
Naiyak ako kasi. Naiyak ako kasi ay
Sige man gud nung baguti mailhan man.
na, naawa naawa ako sa sitwasyon ni Ate Michelle. Naawa ako sa sitwasyon ni Ate Michelle ka girl maas. Ate Michelle, karon karon na kabalo na mo nga buntis ka, di ka magsiglakaw-lakaw ha. Pila na ni ka bulan?
Ah, ko naman gani ini.
Wa.
Ambot upat naman tingayon ni kabulan.
Kaya nga girl maas, hindi namin alam. Sorry po, ka girl maas, na hindi namin alam kung ilan na ang buwan ni Ate, ilan na kabulan ang ano ni Ate Michelle dyan. Ilang buwan na ba, hindi namin alam kung ano na ba siya. 2 months na ba yung tiyan ni Ate Michelle kasi hindi ko po talaga alam. Pati mismo si Ate Michelle hindi niya alam. Ate Michelle, malalaman natin to kung ipa-ultrasound natin.
Na manumbag na ba ni?
Kaso ka girl maas, mahal kasi ang ultrasound eh. Hindi ko alam kasi hindi pa ako nakakaranas niyan ganun ka girl maas. Gusto ko po ipa-ultrasound yung tiyan ni Ate Michelle para malalaman ko kung ilang buwan na ito, kung kailan siya manganganak. Saba dim! Kung kailan si Ate Michelle manganganak. Dalhin ko muna siya sa health center para i-ano ang kanyang heartbeat ng kanyang baby. Lin! Oh!
Naa jud. Naa daw.
Hilak ko.
Naa. Naa oy.
Hmm.
Naa.
Hilak ko. Hilak ko sa una.
Nakati uy.
Pangarap na mo ni.
Manumbag man gud siya kay mailhan man.
Wa gay si Ate Michelle kabalo.
Ti Michelle, katong time di ba nangay kag ipikasin sa ko ang sakit kay mong tiyan mo na to. Katong time nga niana siya nga tinga siya nga ti tayo Efficascent, balik-balik gid siya.
Gisumbag man akong tiyan ato.
Kaso may Efficascent ambot asa na butang gipalitan siya kay bay maas og Efficascent. Siya. Tuko bi yan tiyan.
Nakapikon. Di ba? Ang atong balaan ba?
Ah, hapin naman kay gapon ni
Uy, kano sa ang kuan prenatal na sa
Kuan man to, Lunes man to ba kuan umian.
diha? Oh, basag babasag.
Basag Lunes. Uban na nang nimuti.
Prenatal? Prenatal?
Sig nakaingon pa lang unsay
Lunes.
Kinsa may ingon?
mama.
Nagpapilata mo lagi Lunes.
Ate Michelle?
Nagkati. <laughs> Oh my God, nagkati.
Manumbag na baya siya. Gipanhutan man ni kagapon kuan ako gahapon.
Ano ka, kalawin ni Michelle ti.
Ang ipikasin baya gidala-dala baya ni Janil.
Nalilito ako ba? Ano ang dapat kong gawin?
Sige na lang kay sikat ng tiyan po.
Ha? Ate Michelle, marunong kang ganyan?
Oo. <laughs>
Kay pinaturuan ko ba kung paano siya Ate Michelle mag-ano ba?
Ti, di lang ko maglakaw-lakaw ti.
Kabalo ba siya muutong?
Naoji di ay.
Kay kaingon ga akong ate nga mura man kag kanang baboy manganak. Sundog man ka sa kuha. Nga sundog lang.
Hindi ko po talaga alam ba kung ilang buwan na ito.
Nati kang bugas eh.
Paano na yan? Paano na yan? Paano natin dalhin si, di ba magtanong yan ang health center, ilang buwan na ito? Anong masagot?
Grabe no.
Anong isasagot ko kagarmaas? Di ba pagpunta ka sa health center, sabihin nila, anong, pila naman ni kabuwan?
Pila nakabuhan.
Anong isasagot ko? Baka ako ang pagalitan. Siguro, di ba, first una i-ultrasound.
Oh, mabalaan man na nila.
Ultrasound. Ultrasound una, no? Tapos bago center, hindi ko alam ka girl maas kasi,
Ay paminawon ra man na siya.
oo, sabi, inyan man gud nila, ilang buwan na ito. Oh, wala kabalo, di ba? Oh, walang masasagot si Ate Michelle kung ilang buwan na ito.
Ya, maya po ang bugas ya.
Magpa-advise na lang tayo doon sa center. Ha? Kung ilang buwan na ito. Ay, naiyak ako eh.
Sana all.
Sana
Sana babae.
Hmm?
Balik ka.
Naiyak ako ka girl maas. Pasensya na kayo ha. Anong, Ate Michelle, anong iniisip mo na may baby ka na ulit?
My God.
Ay bantayan.
Hmm?
Ang isa kay gipadidi man ako to.
Grabe ra ba
Hmm?
Gikuha man din sa babae gud.
ka pula?
Hmm? Ikuha sa ano yan?
Sa babae.
Kuna, kuna, kuna.
Diri. Oh, diri kinakun sila kita.
Oo, sakit na pag biskan nanghira ko.
Lah.
Ano yung sakit mo?
Katanaw na sa nilo tayo. Uy.
My God.
Ang iya kay iya mang ipahilot. Na, naun-una ang iyang bata.
No.
Lalaki.
Basta kabalo mo kakamoto ng Ate Michelle.
Oh. Kabaloy.
Siguro
Pila na nimo te, pila ka buwan? Tulo or upat?
Narago ni sa
Na diri natulog ang isa.
Kambal? <laughs> Kuan siguro ni mga tulo or upat na din ha. Katong niadto kag Bayugan, buntis na siguro ka to.
Katong kami ni diyan nagkuyog sa Bayugan. Hapit ko laparuhan inday katong buntis ko.
No.
Sa una pa.
Ah, ganun balik kaya.
Ang di ka na kwarto kay hotdog raman.
Sige.
Nagamping ka, di ka maglaglag ha. Di ka matug ampayon. Basta pag maabot kag ampayon, balik ra ka diri, ha? Para maatiman imong bibi. Siguro Monday, no?
Oh, Monday.
Monday, punta po kami sa health center. Ayan, girl maas, grabe.
Katong yung isa kay hindi tsura gawas. Hindi tsura gawas. Ang hindi kargahan pa yung bike.
<laughs>
Buang. Iputos pa kog habol.
Mabag yung
Mo to si Beauty dito ha.
Naog sa bakit nag-interview si ate.
Ko di ko ta anak ihatag si Beauty. Sa ako na lang ni si Beauty kay wa man ko anak.
Yeah.
Ang Amerikano man wala baog. Dito na lang ako gibutang sa iya.
Panghatag na po nimo ning bibi nimo ha.
Adi na nak mautray.
Okay.
Wa na masugo masugo ba.
Wala ka nang maano, utos-utosan. Maliban yun sa utos sa Ate Michelle, alagaan mo yung baby mo. Lalo na si Janelle, ay naku, wala dito si Janelle palagi. Tingnan mo ngayon, oh, iniwan ka. Hindi man lang nagpaalam. Sabi ka girl maso, hindi ako nag-expect bang magbuntis si Ate Michelle. Wala na kagi dugo. Wala na.
Sige ba kung inom og coke. Maundang naman kog coke. Uminom na pug coke.
Huwag ka mag-inom ng coke palagi kasi yung baby mo may UTI. May UTI.
<laughs> Sige ba.
Ha? Huwag kang mag, ano, samahan kita sa center, Ate Michelle, ha? Banda sa center. Kita na man imong baby, pila na kabuwan. Pero hindi ko alam kung anong masagot ko ka girl maas. Oy. Sana ay mag-advise kayo ka girl. Sana mag-advise kayo ka girl maas kung saan ako uuna. Paano ba yan oy? Sa health center ba? Kasi magtanong yan sila eh, ilang buwan na ito, ganyan, ganyan. Pag sa ultrasound ay hindi na yan sila magtanong, ano ka naman yung tiyan mo ba, i-ultrasound, di alam na nila.
Kaso ka GIRLMAAS ay wala pa kaming budget na ganyan, ganyan. Balang araw, maawa ang ating Panginoon na awa siya sa kalagayan ni Ate Michelle. Ampingan nimo ang bibi ha, alagaan nimo kay lakon gitaon si Ate Michelle. Ayaw sig lakaw-lakaw. No, tagna ko lagi buntis jud ka kay ikaw biya mismo nag-ingon.
Kay hubag man pud akong til oh.
Ayan, hubag ang tili Ate Michelle, nag ano siya ba, nagbiri-biri. Kasayo ba nimo nagbiri-biri?
Maglakaw-lakaw gay nas karsada no.
Ayan lang po, GIRLMAAS. Mag-comment po kayo kung ano ang dapat namin gawin. Ano ang gagawin namin. Basta ka GIRLMAAS, pa-advise naman po kay Ate Michelle at sa akin. I-advise nyo kami sa mga matatanda pa sa amin. Salamat po sa panonood ninyo. Thank you so much.
Napo isa ay.
I-update ko kayo sa susunod kung makapunta kami sa health center, ka GIRLMAAS. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. God bless po. Thank you so much. Sa lahat ng mga sumuporta kay Ate Michelle at Janelle at sa mga ano naman ni Janelle dyan, yung ano ba, nagalit kay Janelle at Michelle, sana hindi na kayo magalit. Kay GIRLMAAS. Sana mag-advise kayo. Thank you so much.
Bye-bye guys.